Sa ilang aparisyon at propesiya, binalaan tayo, maraming pari ang mahuhulog, pero bakit? Sa Akita, Japan, sinabi ng Mahal na Ina, ang mga pari ay magiging sanhi ng malaking apostasya. Ipinakita ring marami sa kanila ang magpapalit ng aral, magtuturo ng mali, o mananahimik sa gitna ng kasalanan. Ngunit hindi ito para hatulan, kundi para magdasal at mamuhay ng mas tapat bilang mga laiko. Ang demonyo'y galit sa mga pari dahil sila ang naghahatid ng sakramento at kaligtasan. Panahon na para tayong lahat ay magbantay, magdasal at manatiling tapat dahil ang digmaan ay espiritual.